Sa unang pagbasa, malinaw na malinaw na sinabi ni San Pablo na ang dahilan ng kanyang misyon, ang buod ng kanyang buhay ay ipangaral ang krus ni Jesus Nazareno. Tanggalin mo ang krus, baliwala ang lahat. Ang krus ang nagbibigay kahulugan sa kanyang misyon at buhay. At ito'y nakapagbibigay lakas sa ating mga deboto sapagkat ang tunay na deboto ni Jesus Nazareno, deboto din ng krus. Hindi takot sa krus. Handang pasanin ang krus. Ngunit, ano nga ba talaga ang krus? Kapag tinanong ko po kayo, ang kadalasang pangunawa natin sa krus ay pahirap, pasakit, pagsubok, pagdurusa. Kaya nga siguro iba sa atin, napakalapit sa Poong Nazareno. Kasi kapag nakikita natin siyang pasan-pasan ng krus, naaalala natin lahat ng ating mga pasaning pagdurusa at paghihirap. Ngunit mga kapatid, hindi lang pagdurusa o paghihirap o pagpapakasakit ang krus. Ang pinakadiwa ng krus ay pag-ibig at pagsunod. Pag-ibig at pagsunod. Sapagkat baliwala din no ang paghihirap kung walang pag-ibig at pagsunod. Maraming taong naghihirap, pero hindi ibig sabihin nun, pasan na nila ang krus ni Jesus Nazareno. Maraming tao ang nagdurusa, pero hindi nangangahulugan, krus na kagad yan ni Jesus. Kasi pwede kang naghihirap. Bakit ka naghihirap? Pinagdurusahan mo yung mga kasalanan mo. Bakit ka maraming pasakit sa buhay? Kasi marami ka naging atraso din sa buhay. Kaya ngayon, binabalikan ka ng mga nagawa mong masama. Bakit ka nagkakasakit, nagdurusa? Kasi ang dami mong naging bisyo. Ang dami mong hindi ginawang tama. Hindi dahil may pasakit, krus na agad yan. At lalo tigit, hindi Diyos ang may kagagawan yan. Minsan nagtatampo tayo, bakit ako nagkasakit? At nagtatampo tayo sa Diyos, sinisisi pa natin ang Diyos.
Sino bang nanigarilyo, uminom? Sino ba ang kumain lahat ng mga chicharong bulaklak na yan at crispy patang yan? Sino ba kumain lahat ng mga matatamis na yan? Tapos ngayong nagdurusa, Diyos pa ang sisisihin. Sino ba yung maraming kulasisi? Sino ba yung nagsugal? Sino ba yung nakipagbuntalan ng hamon ng away? Sino ba yung tumawid ng walang haba sa kalsada? Ay, anong nasagasaan? Sisisihin mo pa ang Diyos, bakit ka nagkaganyan? Hindi yun yung krus. Ang krus ay yung pag-ibig at pagsunod. At siguro nga, dahil sa labis na pag-ibig, dahil sa tunay na pagsunod, dumadaan tayo sa pagsubok. Yun ang krus. Umiibig ka ng tapat, naglilingkod ka, at dahil sa paglilingkod mo, ikaw ang napagkaisahan, ikaw ang pinagtulungan. Dahil sa pagtulong mo, katulad halimbawa ni San Roque, tumulong sa may sakit, nahawa tuloy siya sa mga may sakit, nagdusa siya. Yun ang krus. Dahil yung pagkakasakit niya, yung pagdurusa niya, dahil sa pag-ibig at pagsunod. Sumunod ka, kaya gumagawa ka ng tama. Dahil doon, napahamak ka. Yun ang krus na sinasabi ni San Pablo. Kahapon, pinagdiwang natin yung pagpapakasakit ni San Juan Bautista. Bakit ba siya napugutan ng ulo? Dahil pinaalalahanan niya yung hari, hindi tama ang nakikisama ka sa hindi mo asawa. Pinaalalahanan niya yung mga sundalo, huwag kayong mangotong. Huwag kayong mag-aakusa sa mga inosente. Sinabihan niya yung mga negosyante, huwag kayong mandaraya, huwag kayong magpapatong ng hindi tama. Huwag kayong magbibigay ng hindi makatarungang sweldo. Dahil doon, ayun, pinugutan siya ng ulo. Siguro nga, sabi nga tuloy ni San Pablo, ang krus sa mata ng mga tao, kahangalan, kalokohan, kabulastugan. Totoo nga naman po yun. Siguro kung nabubuhay si San Juan ngayon, sasabihin sa kanya ng ibang kaibigan niya, sasabihin ng iba sa atin, tumahimik ka na lang, mapapahamak ka pa eh. Maging wais ka, makisama ka na lang.
Yun yung sinasabi ni San Pablo. Para sa ibang mga tao, ang krus, kahangalan. Kalokohan yan. Isipin mo ang iba bagong sarili mo. Katulad nung kay San Roque, sasabihin siguro ba, kalokohan yan. Bakit ka tutulong sa may sakit? Ayan, nahawa ka tuloy. Kahangalan. Totoo nga pala, ang krus ni Jesus Nazareno sa mata ng mundo, kalokohan, kabulastugan at hadlang. Pero sa ating tunay na deboto, ito ang maghahanda sa atin para sa pagbabalik ni Jesus Nazareno. Kaya hindi sapat yung pasakit. Kaya nga, ang simbahan, pag dumarating ang mahal na araw, hindi natin iniengganyo yung mga taong magpenitensya, magpapako sa krus. Hindi ho kailangan yun. Dahil kung walang pag-ibig, yung pagpapakasakit, bunga lang ng pag-ibig at pagsunod. Hindi tayo basta nagdurusa lang. Kung wala namang pag-ibig yung pagdurusa mo, kung wala rin namang pagsunod yung pagpapakasakit mo, hindi yun ang krus ni Jesus Nazareno. Kaya nga sa Ebanghelyo, sinasabi ni Jesus Nazareno, maging handa sa pagbabalik ng ikakasal. Nung unang panahon po, nung panahon ng mga Hudyo, iba po yung kasalan nila. Sinusundo ng lalaki yung babae sa bahay. At malayo yung pinanggagalingan ng lalaki. At walang cellphone pa nun para malaman mo, parating na kami. Kaya dapat lagi kang nakaabang. Lagi kang handa. Kaya kahit yung ilawan, dapat puno ng langis. Kaya nga sabi ni Jesus Nazareno, sino yung matalino? Sino yung tunay naghanda? Yung may ilaw ang kanyang lampara. At ano daw yung liwanag na yon? Ano yung langis na yon? Yun yung pag-ibig at pagsunod. Kaya nga, sabi sa talinhaga, dumating ng 10 oras ng gabi, yung mga tinatawag na hangal na nagaantay, nakatulog, naubusan ng liwanag at langis. Sino raw yun? Yun yung mga walang pag-ibig at walang pagsunod sa kanilang buhay. Yun yung mga walang krus sa buhay. Kaya nga't mga kapatid, ito yung ating ipagdasal. Maging handa tayo sa pagbabalik ni Jesus Nazareno, ang ating minamahal. Katulad nung lalaking ikakasal na bumalik. At sana matagpuan tayong gising at handa. Tingnan mo yung katabi mo, gising pa ba yan? At handa. Handa dahil may pag-ibig, may pagsunod. At dahil doon nga minsan, nahihirapan tayo. Kaya tuwing tumitingin tayo kay Jesus Nazareno at nakikita natin ang kanyang krus, ialay natin hindi lang yung paghihirap. Higit sa lahat, ang ialay natin yung pag-ibig at pagsunod sa Diyos. At dahil nga sa pag-ibig at pagsunod, dumaranas tayo ng pagsubok, pagpapakasakit, at pagdurusa. Naririyan siya, handang tumulong sa atin.